Ang Aspiras Palispis Highway o mas kilala sa tawag na Marcos Highway at isa ito sa apat na dinadaanan ng mga motorista upang marating ang lungsod ng Baguio. Ang lansang bayang ito ay may habang humigit kumulang forty-seven point one seven kilometers na tumatawid mula sa lungsod ng Baguio sa lalawigan ng Benguet hanggang sa bayan ng Agoo sa lalawigan ng La Union.
Ito yung Badiwan Tunnel guys, no? Dito to sa Marcos Highway.
Kissing Clouds Garden.
Kissing Clouds Garden.
Ang Marcos Highway ay isa sa pangunahing kalsada sa Pilipinas na nasa Hilagang Luzon at dito matatagpuan ang Rockshade Tunnel o mas kilala sa tawag na Badiwan Viaduct Tunnel na ginawa pa taong nineteen ninety-seven at natapos ng taong two thousand one at layunin ng proyektong ito upang maprotektahan ang mga motorista mula sa mga naglalakihang bato na bumabagsak mula sa itaas ng kabundukan ng Santo Tomas. Sa bidyong ito ay aakyatin natin ang itaas ng bahaging tunnel upang masilayan natin ang napakagandang tanawin na nagmumula dito.
Guys, so makita mo dito, pwede pala sila dito.
Kaya tara, sana'y samahan niyo po akong muli sa ating panibagong adventure. Let's go! Umpisa na natin ang video.
Ah, ito yung uh, crossing ng Barangay Pugo. So yun pala papuntang Asin Tunnel. Alright, let's go. <laughs> Yes, <laughs> diretso. Okay. Kita ko na guys. Checkpoint dito. <laughs> Alright, diretso. Ito yung checkpoint guys ah. Nakadalawa na tayo dito sa Marcos Highway. Ayan guys, makikita yung sa taas yan. Yung bundok na yan sa taas. Aakyatin pa natin yan. Ayan, makikita nyo yan. Diyan tayo dadaan. Mababa pa lang yan guys. Hindi pa yan ang final na tuktok ng bundok na akyatin natin. Masyado. Ah.
Hindi pa yun ang pinaka-final niya. May mas mat matarik pa dyan. Dadaanan yan, ano. Welcome to Baguio City. Ayan o. Oh. Kasi yung dinaan natin is Barangay Pugo yun guys. Uh, napakalaki ng barangay na yan. Panay-ayaman. Di ko alam kung ano ibig sabihin guys eh. Playground Eco Park, Park. So tataas yan guys. Oh. So try natin na uh, silipin kung ano meron dyan. Interesado talaga ako guys eh. Kasi lagi akong dumadaan dito, hindi ako kadaan dyan kasi baka may magalit eh. Pero try natin kasi nagpaalam tayo dun eh. Nakalagay na yan oh. Scenic Viewpoint Lag Gabin. Yan, ito na guys, dito na tayo. Wow. <laughs> Try natin guys dito. Woo! Interesado ko dito eh. So, gusto gusto ko itong pasyalan talaga ito, matagal na eh. Hindi lang ako maka builo dito. So kung pababayaran tayo dito, di wala tayong magawa. Pero try natin. Oh, may ano pa guys oh. Oo nga. Diyan, diyan. It's mountain guys oh. Tapos dito. Dito ba? Dito? Ano to dito? Sub subdivision yan? <laughs> Oh guys. Oh, subdivision pala guys. Dito tayo sa kaliwa. So try natin yan yo. Uh, H D. Try natin dito guys. Maganda naman dito. So, parang ano siya, parang may ano siya guys. Parang thrill siya. So di ko alam kung anong mayroon dito. <laughs> Interesado lang kasi ako eh. Ano makikita natin dito sa bandang dulo? Ay, ito. So yan, ang mga cabin lang siya guys oh. Kaso medyo luma na siya. Ah, parang napabayaan na siya ba? Ay, Eco Park guys. Oh, ayan, ito, ito yung doon sa baba guys. Eco Park bike, bike trail. City ba? Ganda dito oh. Guys, wow. Ganda yan oh.
Ito lang pala guys yung makikita dito sa taas. Wala namang iba. Maliban dyan oh. Ito. Yan lang. Parang ano lang siya. Parang ano lang siya guys. Tambayan. Total hindi naman siya mataas masyado. May farm storage. Ano mga halaman? Yan parang litos. Litos siguro yun guys. May taga-pamahala dito. No mountain bell. Sa taas. Akit siguro sa taas guys no. Mas maganda siya sa taas guys. Akit tayo. Pero tingnan natin dito. Ang ganda oh. Ano kayong production, ano kayong ano sila dito? May mga halaman sila eh. So try natin akyatin sa taas kung baka pwede pa dyan sa taas tok-tok. Let's go. Huwag lang tayong ma... Interesado ako dito eh. Kung anong makikita dito sa ano. Although di naman siya masyado, wala naman siyang masyadong kaakaanuhan. Ganun lang oh. Ay. H D. Yan lang, ganyan lang. Playground. Yan lang yung guys yung makikita dito. H D Mountain, Tulay, at Taloy, Benguet, Malupa. Wala naman siyang iba. Hindi, ganito lang. Wala naman.
Ang Aspiras Palispis or Marcos Highway ay tinaguriang The All-Weather Road dahil abutan mo naman sa mga panahon, mas ligtas pa rin ang dumaan dito.
Walang kapagpag yan guys, kaya kitang kita niyo yung sa harapan natin ano, view. Grabe. Ano kaya mayroon dyan sa taas guys oh. Grabe tuktok, sarap dyan akyatin. Ramdam ko na yung lamig dito guys sa ano na to, uh, location na to. Ang ganda pala dyan oh. Pwede siguro ba ano kaso may ang pili. Ano kaya mayroon dyan? Parang ispat. Ganda.
Nandiyan na yung uh, Badiwan Tunnel. Yeah. Oh, right. Kakatakot mga bus na to. Yan guys, oh. Ayan. Para sa inyong kaalaman, Badiwan Tunnel. Grabe. Ano dito? Lulupit. Let's go guys. So yan. Try natin na pumanhik doon sa taas at magpaalam tayo sa may-ari. As per kasi nung uh, may canteen dito is okay lang naman daw na umakyat doon. Open pa naman daw guys, kaya try natin magpaalam. Uy, laki-laki. Ito yung Badiwan Tunnel guys, no? Dito to sa Marcos Highway. At magpaalam tayo ng maayos. Yay, medyo mahirap-hirap nga lang yung daan. Oop, yeah. Hi boss. Ay. Kaya good afternoon. <laughs> Pwede ba maka may bayad ba? Pwede ba? Pwede ba? I-vlog ko lang din. Pwede siya? Dan. Parang nag ano na, parang pinaghahanda na yung.
Oo, inaayos pa lang kasi wag nyo lang pag nag-vlog kayo, wag nyo lang sabihin na may kinakausap kayo rito.
Opo, opo, opo. Mm. Try ko kaya, lagi naman kasi dumadaan dito po ng Baguio.
Oo.
Doon ko lang nakita sa kanya na pwede pala dito sa taas.
Oo.
Pwede, ay, ilagay yung motor dito. Diyan sa gitna. Sige po, thank you. Ano pangalan niya?
Joseph.
Ah, si, ay, kutukayo. <laughs>
Basta pag ano, may, ang ano mo, Kissing Clouds Garden, ano?
Ha?
Kissing Clouds Garden.
Kissing Clouds Garden.
Oo, yun ang pangalan nito kasi.
Ah, okay. Sige, sige. Thank you, thank you. So yun guys, no. Ah, ito palang ah, spot na to dito na Kissing Clouds Garden. Opo. So yan guys, yun yung magiging pangalan ito pag once na natapos tong ano na to. Maganda dito guys. Check natin sa taas. Pinahintulutan tayo ng may-ari na mag-vlog sa taas. Sige. Kaya abante mo na po. Thank you.
So medyo ano nga lang dito guys, oh, yung daan kasi nga hindi pa nila na ano, hindi pa nila naayos. Kaya yan oh, makikita nyo. Pero may mga ano siya, may mga may mga ano sila, uh, pinagtulungan nila na gawin. Ayun guys, oh, ang ganda dito guys, promise. Hey. Ay, hanggang sa dulo. Hanggang sa dulo pala to guys. Ito pala yun guys, oh, grabe. Ito yung makikita natin dito sa tunnel. Grabe. He, he. Ay, may mga halaman kayo din. May ano kayo dito? Ah, yan pala yung ano din. Ang ganda pala doon. Oh. Pwede ba diretso na ba? Pwede ba diretso doon? Thank you. Ang ganda. Ano yan? Bini Litos yan, di ba?
Oo, okay.
Binibinta ninyo yan.
Oh, binibinta na.
Magkano kilo niyan?
Ngayon, seventy.
Oo. Yan, ano yun?
Strawberry.
Ay, yan yung strawberry. Ayan oh. Pwede ko i-vlog ko nga mamaya. Pagbalik ko, no? Punta muna ako sa dulo. So yan guys, oh. Makikita nyo dito, oh. May mga strawberry sila dito na tinatanim. May mga bunga na nga, oh. Ang sipag na patas yung mga litos guys. seventy per kilo daw nito. Binibinta, ang tataba, grabe ang sariwa yung mga gulay nila, oh. Napakaganda. Makita yung ano nila, makita mo yung ano nila guys, oh. So ito yung tunnel guys, no? <laughs> Ito yung pinakatuktok ng tunnel. Ayun, makikita nyo dito. Ganito pala yung view sa taas. Wow, napakita. Abanti tayo doon sa dulo guys. Abanti mo ako sir ha, dito. So yan guys, abanti tayo dito sa dulo. May mga malaki mga bato na ano. Napanood ko lang kasi ito sa vlog ni J four. Ayun, may mga pizza pa ata yun. Ano ba yan? Hindi ko sure kung ano mga, ano, mga halaman na mayroon sila dito. Yan guys, so makita mo dito. Pwede pala sila dito. So may mga tubig. So hanggang dito na lang siguro. Ayoko na abante doon. Kakatakot yung motor. <laughs> Nakakatakot. So guys, no, hanggang dito lang natin iwan yung motor natin kasi nga kakatakot doon sa dulo. Ano, is naka, medyo pa slide siya eh, kaya kakatakot. Di natin pwedeng i-ano yun, i-ano yung okay, iayos natin pag-park yung motor para hindi tayo mahirapan mamaya. Safety naman dito guys sa taas. Yun nga lang, wala siyang ano sa gilid. Wala siyang yung parang barandilya ba para harang. So wag lang kayo masyadong dumikit sa gilid kasi nakakatakot. So, time check natin is three P M So andito na tayo guys sa uh, Marcos Highway. So kaysa kinatayuan natin guys ngayon is nandito tayo sa Badiwan Tunnel ng Marcos Highway. Mapapansin nyo guys, dito ako sa rooftop mismo. Napakaganda dito guys. First time natin maakyat dito. Pabalik-balik tayo dito guys sa ano sa Uh, Marcos Highway na to, <laughs> dumadaan papuntang Baguio, pero first time natin to madaanan tong ganito, yung dulo ng tunnel na to. So sa ilalim nitong kinatayuan ko is andito yung dumadaan yung mga truck, mga bus. Ito palang itsura sa taas ng rooftop ng Badiwan Tunnel na to. So ngayon magpapalipad tayo ng drone para makita natin. Pa- nakakamangha lang dito guys. Sa area na to is makikita mo yung harap. Yan guys oh. Grabe. Yan yung tulay oh ng Marcos Highway. Ito yung Badiwan Tunnel. Dito naman sa kabila ko is mga litos. Yan guys, pakita ko sa inyo. Yan. Yan guys oh, simula doon. Litos yan guys. Puro litos sariwa. Pakaswerte natin guys dahil pinayagan tayo ng may-ari na umakyat dito para mai-vlog natin to. Sa taas guys, yung pag <sighs> Ayan oh. Makita mo yung pag sa taas. Bundok, napakatarik. Grabe. Kita nyo? Ayun oh. Napakatarik ng bundok. Di ba guys, napakaswerte natin? Shout out! Woo! Nandito na tayo sa Badiwan Tunnel.
Imagine guys, nandito tayo sa taas. Napakaswerte natin, pinayagan tayo ni Tokayo Joseph, <laughs> ang may-ari din dito pangalan. So let's go, diretso na tayo. Kaya be careful lang kayo pag uh, dumaan kayo dito sa taas magmotor kasi nga medyo slide nga yung flooring dito sa taas eh. Uh, unsafe sa mga ano dito, baguhan og motor. Okay naman siya, yan oh. Bumili tayo ng uh, isang kilong litos guys. Grabe. Yes sir. Oop, yeah. Ay, ang dami nito. Magkano sir?
twenty.
Ba't ang dami? <laughs> Tingnan, guys, tingnan mo binigay sa atin <laughs> ni sir. <laughs> Sir, oh. Thank you so much sir ah.
Sticker mo, sir.
Ay, oo nga pala, sorry. Guys, hingi si sir ng sticker para mapanood nila yung pagbablog natin dito. Grabe, ang dami nito. <laughs> Ilang months na lang to, mag-open na to. Ganda dito tambayan pag hapon, no?
Opo, malamig.
Malamig. Ito yung the best dito pag ganitong ano, swerte nyo dahil nandito kayo sa ano, ilan sir? Isa lang?
Dalawa.
Dalawa.
Sige po kay kuya yung isa.
Ayan. Sa YouTube yan sir, no? At saka Facebook, no?
Opo, sir.
Thank you, thank you. seventy kilos. Di halos kasya sa ano, box. Kailangan natin i- <laughs> din siya para magkasya. Kaya pag napunta kayo dito guys sa ano sa uh, Badiwan Tunnel dito sa Marcos Highway, bumili na kayo nitong ganitong ano, litos. Kung mahilig kayong kumain. Ay sir, thank you so much sir ah. Sir, thank you. Bumili ako <laughs> isang kilo. Ang daming binigay sa akin, isang kilo.
Ano yung pangalan niyang vlog mo?
Ah, uh, ano sir, may sticker ako sir. Ah, uh, Repsol Soloride. Thank you so much sir.
Sige.
So guys, no, si Sir Joseph pala Tokayo. Uh, <laughs> nagpaalam tayo sa kanya. Yun nga guys, na sabi ko sa inyo kanina, di pa naman official na open to kasi nga ginagawa pa nila, pinapaganda pa yung harapan, no, para pag bungad ng mga turista, ma-appreciate nila yung kagandahan dito sa taas, lalo na paghapon. So yun guys, no, uh, abante na tayo dahil bagyo pa tayo. Sir, thank you so much sir ah. Sir, thank you po. Salamat. So guys, tara, let's go. So napakabait nila dito nila Sir Joseph guys, no. Huwag kayong mag-atubiling pumunta dito. Basta magpaalam lang kayo kung pupunta kayo dito sa kanya. Siya ang nagmamay-ari dito sa area na to. Yan guys, oh, papagandahin pa yan guys. Ang dami lang tanim dito, yan oh. Dito na tayo, let's go. Wow, ganda dito. Grabe.